Tahasang sinabi ni Senate Deputy Minority Leader Risa Hontiveros na hindi sapat ang 5.768 trilyon pisong national budget para sa susunod na taon upang matugunan ang krisis na nararanasan sa ekonomiya. Ginawa ni Hontiveros ang pahayag matapos na mapag-alaman na binawasan ang pondo para sa mga programa na naglalayong tulungan ang mga apektadong Pilipino ng mataas na presyo ng mga bilihin at kawalan ng mapagkakakitaan. Ani Hontiveros, ang malarosas na larawang ipinipinta ng administrasyon ay hindi sumasailalim sa nakakabagabag na katotohanang kinaharap ng mga Pilipino, lalo na sa mga nasa marginalized sector. Giit pa nito, kabaliktaran lamang sa hinaharap ng mga kababayan natin ang sinasabi na better economic situation, lalo na't walang tigil ang pagsirit ng presyo ng bilihin at basic services. Inamin naman aniya ng mga economic managers ng bansa na ang inflation noong unang semester ay nagdulot ng paghina sa paglago ng gross domestic product. Tinukoy din ng senadora ang pagtataas ng presyo ng bigas at iba pang produktong pagkain dahil sa kamakailan lamang na pagbaha ng El Nino phenomenon at mga limitasyon sa pag-i-import na ipinapataw ng mga exporter ng ASEAN, kasama itong pagtataas nga ng gastos sa mga produktong langis at petrolyo dahil nga sa labanan sa Ukraine. Kinuwestiyon ng senadora ang mga opisyal mula sa DBCC kung nagsimula na ba ang gobyerno na magpatupad ng anumang non-monetary measures para pababain ang mga presyo ng mga pangunahing bilihin at kung anumang naturang panukala ay makikita sa 2024 budget. Kung ang executive branch niya ay ayaw tumalima sa mga naturang non-monetary measures, sinabi ng Hontiveros ng pambansang pondo ay dapat isama para sa mga safety nets o mga assistance program na magbibigay daan sa mga mahihirap para makasabay sa patuloy na pagtaas ng inflation o mga pangunahing bilihin.
Magkakaroon po ba muli ng mga non-monetary measures? Ito po, binanggit din ni Gov. Remolona kahapon. Non-monetary measures upang pababain ang mga presyo. Ito ba'y reflected sa revenue program? Ito ba'y reflected sa budget? Non-monetary measures, halimbawa, itataas ba ang importation ng corn para sa feeds? Magkakaroon ba ng fuel subsidies? Binanggit din ni Sec Mina ang fuel subsidies kahapon. Bababaan ba uli ang taripa sa pork imports? Aalisin ba ang tax sa uling na gamit pa rin ng ating power plant? So yun po yung unang tanong ko. Magkakaroon po ba ng ganitong non-monetary measures reflected ba sa revenue program at sa budget mismo, Mr. Chair?
Ako si Jojo Sikat, walang inaatrasang balita.